Hello guys! Welcome back to my channel, Lhyn S G Life. So, for today's video guys, ay isi-share ko lang po yung mga kaganapan kahapon dahil nag-day off po kaming magkakaibigan. So, nagkayayaan kami dahil dito po sa Singapore, sa I M M, ay mayroon pong bagong bukas na kainan na uh, pagmamayari po ng isang aktor dyan sa Pilipinas na si Mister Joel Torre po. So, ayan. So, sinadya talaga namin guys na pumunta doon at kumain para matikman kung ano yung mga pagkain doon. So, sulit na sulit naman guys yung pagpunta namin doon at pagkain namin. Yun nga lang, sobrang napakaraming tao dahil yung pagkain po talaga guys is napakasarap. Ito ay grilled chicken. So, ang tema nito ay Filipino inasal chicken, ganon. So, ang lasa po talaga ng chicken na yun ay Mang Inasal. Para, parang nakauwi kami sa Pilipinas at kumain kami ng tunay na Mang Inasal, ganon. Simula sa chicken na napakasarap, sa mga sausawan, parehas na parehas po ng lasa ng Mang Inasal. So, ayun. So, nasatisfied po kaming lahat at talagang masarap naman at talagang babalik-balikan namin yun guys dahil as in masarap talaga guys. So, ito na. Pagkatapos namin kumain, syempre gala-gala kami guys, ganyan. Dahil po magse-celebrate ang Singapore ng uh, sixtieth year anniversary po ng Singapore. So, National Day, ganon. So, birthday ng Singapore, sixtieth birthday po ng Singapore. So, dahil sixtieth birthday nga po ng Singapore, napakaraming sale, ganyan. Mga murang bilihin, ganyan. So, nagkayayaan na po ang lahat na, ayan, mag-shopping shop, magtingin-tingin daw, window-window shopping. So, ayan, sige, sige, sige na lang, ganon. Pagdating po nung pinuntahan namin guys, hindi na po window shopping yung nangyari. Kung hindi, nag-shopping na. So, papakita ko sa inyo guys, yung nabili ko, no? So, una, ang nabili ko guys ay yung favorite ko na uh, product dito sa Singapore, ang Uniqlo. Ayan. So, ayan. Isa-isahin natin guys ha. Wait lang. So, ito kasi yung nabili ko guys. <laughs> Ayan. Kaya medyo na bankrupt ang auntie nyo kahapon. So, ayan. Ito. Ito yung binili ko kahapon. Ito. Tsaka, ito. Mayroon pa doon isa, hindi ko pa nakuha. Panghuli ko na yon. At tsaka, kunin ko na nga lang. Ayan.
At saka, ito, mamaya ko ito papakita sa inyo. Ayan. Dito muna tayo sa Uniqlo. O, dito tayo sa damit. So, ayan. Ito po guys yung nabili ko kahapon. Ito po yung nabili ko para sa akin. Isa po siyang blouse na Uniqlo. Ayan. So, ang, ang price niya po ay fourteen ninety. So, ayan. Kinuha ko to kasi gusto ko siya. Ang next po, ito, Uniqlo din siya guys, na kulay red. Alam niyo kung bakit red yung binili ko? Kasi sa National Day, isusuot ko to kasi pag National Day guys, naka-red kami dito. Ayan, naka-red kami. So, ano na lang din siya, fourteen ninety na lang din siya. So, ayan, happy-happy ako kasi mayroon na akong isusuot sa National Day. Ayan. Ayan ha, ito yung damit. So, pagdating naman dito guys, ito din ang nabili ko. Dalawang short. So, ito guys, sobrang excited ako dito. So, ang price po nito guys ay mga discounted na. So, ang dating price nito ay thirty-nine dollars. So, ngayon nakuha ko na lang siya ng twenty-nine point nine zero. O, diba? Ayan, meron na akong pangsuot. So, ganito rin to guys, tong white. <laughs> So, excited talaga ako guys. Gustong gusto ko talaga tong white na to. Ayan. So, ito yung nabili ko. Ganun din siya guys. Uh, thirty-nine din siya. Pero, nakuha ko na lang siya ng nineteen point nine zero. So, pumapatak na twenty dollars na lang siya. So, di ba ang laki ng discount? So, ayan. Ang next na nabili ko, papakita ko na sa inyo ha, hindi pa naman nagamit. <laughs> Ayan. So, <laughs> ayan guys. Dahil, dahil nga nilibot namin lahat yung bilihan, mga kasama ko talaga, hindi mapakali. Ayan. Bumili po ang auntie nyo ng mga bra kasi ano po siya guys, sale na sale po siya. Sobrang, sobrang ganda at nagandahan ko talaga siya guys. Kung makikita nyo guys, ito yung tatak ng bra na to, yung ano ba to? Perry Garden. Ayan. So, ayan siya guys. Ang ganda oh, diba? Oh, ayan. Oh, ganyan. Ang ganda. So, ito yung nabili ko. Ano na lang siya guys. Nabili ko siya ng twenty-two ang isang piraso. So, ayan. Dalawang ganito yung binili ko na ito twenty-two. Ayan. O, diba? O, regalo ko na ito sa sarili ko guys. <laughs> So, ayan yung nabili ko. Then, ito din guys. Ganon din siya.
Fairy Garden din siya guys, pero mayroon siyang cassette na ano, mayroon siyang cassette na undies. So, ayan guys. Oh, ito po yung <laughs> cassette niya. Ayan. Ito yung ito yung nagustuhan ko. Kasi actually hindi ako masyadong nagbabra ng may lace kasi medyo nakakatihan ako ganon. So, nagtry naman ako kasi sale nga siya guys. Ano na lang siya, twenty dollars na lang to. Uh, undies at saka bra. So, di ba? Ang ganda naman. Ang ganda naman talaga. So, ayan. Meron na po tayong mga nabili para sa mga sarili natin. So, ayan. Ganyan siya, di ba? Hmm. Ayan. So, yung undies hindi ko napapakita. Tapos, ito rin guys, yung, ito talaga yung pinakagustong gusto ko siya guys. Kahit medyo mayroon siyang kamahalan, pero satisfied naman ako na gagamit kasi gusto ko talaga siya guys. Ayan. Tsaka ano, ito yung mga uso ngayon ng mga bra. Ayan. Kaya nga, regaluhan natin ang ating mga sarili. So, ayan. Yan yung mga nabili ko kahapon, o, diba? Then, syempre, hindi magpapahuli yung ating favorite na perfume and lotion. So, ang nabili ko lang guys ay lotion lang, kundi ang aking favorite na Victoria's Secret. Ayan. So, alam nyo naman guys, kahit ganito lang yung auntie nyo, ito yung brand ko talaga guys sa perfume and lotion, ang Victoria's Secret. So, ang nabili ko lang guys, ah, ano lang siya, lotion lang yung nabili ko. Kasi yung unang nabili ko, naipadala ko na sa mga anak ko. So, paubos na po yung lotion ko. Hindi pwedeng wala akong lotion. So, ito. Lotion ng Victoria's Secret. So, ito guys. Uh, dahil ano nga siya, dahil marami nga siyang sale. So, nabili ko lang ito ng, magkano na ba tong bili ko? Ang price po talaga nito is uh, twenty-six dollars. So, dahil magkaka, ano kami, sama-sama kami ng mga kaibigan ko, kung bibili ka ng tatlo is mabibili mo na lang siya ng fifteen dollars. So, hindi ka pwedeng bumili ng isa lang kasi kung isa lang yung bibilihin mo, ang price niya is twenty-six. Pero kung tatlong bibilihin mo, forty-five dollars, tatlo na pong lotion ang mabibili mo. So, sabi ko sa mga kaibigan ko, bili na tayo, tag-iisa tayo, ganyan-ganyan. Sabi, bilhin mo na yung tatlo. Ay, ayaw ko naman, sabi ko, tatlo pa, kailan ko pa yan mauubos? Di taon nang bibilangin bago ko maubos, sabi ko. Kaya, no choice sila. So, bumili kami ng tatlo. Tag-iisa kami. So, nakasave ako guys. Instead na itong isa ay twenty-six, naging fifteen dollars na lang. So, nakapag-save ako ng konti dito. Ayan. Then, ang next guys ay Ito ang sapatos na Brooks. So, gustong-gusto ko talaga siya guys dahil nga medyo may kamahalan. Iniwan-iwan ko siya. Pero parang hindi ako maka-move on. Parang hindi ko siya ma-let go ba na uuwi ako na hindi ko mabili yung gusto ko, ganun. Una, iniwan ko na. Pangalawa, nadaanan ulit namin. Tinignan ko na naman. Iniwan ko na naman siya sa pangalawang pagkakataon. Yung pangatlong balik guys, binili ko na. Kasi nga, gustong gusto ko talaga siya guys. So, naka-discount din ako dito guys. Ang price niya is one eighty. So, nabili ko na lang siya ng one hundred fifty Sing dollar. Ayan. So, ayan. Papakita ko sa inyo. Tiyanan! So, ayan guys. Ito po yun. Ganda naman siya guys. Ayan. Ayan yung tatak niya, Brooks. May pang-jogging tayo. Ayan. So, ayan kung kita nyo guys. Gustong gusto ko talaga siya guys. Ah, yung sabi ko nga na iniwan-iwan ko na, tas binalik-balikan ko pa at the end. Binili ko na lang talaga kaysa iniisip ko na gusto ko siya pero hindi ko, bakit hindi ko siya mabili? Kasi nga guys, wala naman akong maraming pera para bumili ng bumili. Ah, dahil minsan lang magkaroon ng mga ganitong pagkakataon na magsi-sale. So, ang ginawa ko guys, binili ko na. Pinikit ko na lang yung mata ko. Kaya yon, binili ko na talaga siya guys kahapon. So, ayan. Ang kaganapan kahapon, medyo ang auntie nyo na bankrupt. So, ayan. Pero nag-enjoy naman guys. Na bankrupt pero nag-enjoy naman. So, ayan. So, babalik na natin sa box kasi hindi ko muna siya gagamitin. Maulan-ulan dito, baka maputikan. Sayang naman. <laughs> So, ayan guys. So, ayan lang po guys yung pagbabahagi ko sa kaganapan kahapon sa aming paggagala sa I M M. Ang dami naming pinuntahan sa I M M, sa gym, sa Clemente, ayan, sa Uniqlo, ayan. So, doon ako nakadami guys sa Uniqlo at saka sa brand na Fairy Garden, ayan. So, ayan po yung mga nabili ko kahapon. So, ngayon, dahil nga nag-shopping-shoppingan ng auntie nyo, simot ang pera. Kaya nga, sabi ko, mahirap gumala pag mga kasama mo talaga ay ano, mga maraming pera. Sila maraming pera, ako wala akong pera. Ganon, di ba? So, ayan. Kaya, syempre, ang sarap naman, swipe ka lang ng swipe ng card mo, yung ganon. Pag, pag uwi ko ng bahay, pag check ko ng savings ko, Wow, ang laki talaga ng ano, nabawas guys. So, actually, ganun pa man guys, napasaya ko naman yung sarili ko. Nabili ko yung gusto ko para sa sarili ko. So, siguro ito na yung pagsha-shopping ng maramihan. Last na to, hindi na ako uulit na mag-ano, tingin-tingin ba or mag-shopping-shopping kasi nga, ganyan nga guys, as in maubos talaga yung pera mo, diba? So, hanggang dito na lang guys ang pagbabahagi ko ng ka- mga kaganapan kahapon sa aming day off na magkakaibigan. So, napuntahan namin ang, ang restaurant ni Joel Torre na grilled chicken, Filipino Inasal Chicken. Yun po yung pangalan ng restaurant niya dito sa Singapore na sinadya namin. And of course, nakapag-shopping din kami ng kaunti para sa aming mga sarili. Kumbaga, regalo mo na lang din sa sarili mo sa buong buwan na pagtatrabaho or mga ilang buwan na taon na na pagtatrabaho. Minsan, regaluhan din natin ng ating mga sarili. So, thank you for watching guys. Bye! <laughs>